Punta tayo ng ah, ah, Nadacpan. Ito po yung ah, kalsada na papuntang Nadacpan at ah, ayan. Ah, ah, dati ang hirap puntahan ng lugar na to. Pero ngayon tingnan nyo naman mula nung ah, ah, naging Oras, no? Ang ah, bayan ng Oras, maraming nabago. Yung iba kasi hindi lang namin na ipapakita, pero ito po, ito po yun yung mga pagbabagong uh, nangyayari dito sa bayan ng Oras.
Anay palangga mo ako, pero ikaiha ginpapabayaan mo. Ang akong balhas ginpapasagdan mo, kay
Dati uh, halos hindi ko mapuntahan itong lugar na to ng uh, ano, nung uh,
Sayod ang langit
magmumotor, kundi lalakarin mo talaga itong lugar na to. Dati, dati yun, pero ngayon, uh, anytime pwede mo lang puntahan itong uh, uh, Barangay Nadacpan, itong Canlapit.
Nga ikaw ang bumaya, waray ko an akong paghigugma.
Di ba hatuanay palangga mo ako? Bisan natariko kinirirugan mo. An akon lawas ginsasapunan mo. Kay karuyag mo man nga mahamot ako.
Di ba anay higugmaon mo ako, pero dugay-dugay na didma na ako. Ang akong gamit panlabang nga sabon, kay karuyag mo man ako nga buhion. Sayod ang langit nga ikaw ang bumaya, waray ko limot ang akong paghigugma. Sayod ang langit
Dati talagang dito nararating ng uh, sasakyan. Dati puro bangka lang papunta dito sa uh, Canlapit o Nadacpan. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Ayan, ang daming mga sasakyan na dyan.
Yan, ay hindi pa yung hindi pa uh, natatawid yung mga sasakyan dahil uh, uh, wala pa nga lang po yung tulay, pero ito, ang laking ginhawa na, di ba?
Di ba, adto anay paura mo ako? Pero
Ayan po yung tulay.
nalimot na ako.
Yes.